What's up mga boss? Andito po tayo sa bundok. Ito po, bundok po mga boss. Ito, ito po mga bahay na po ng mga Pilipino ito. Ayan. Na, nakabili po sila ng kanilang mga lupa. At bumili na sila ng mga bahay nila. Ito mga boss, papakita ko sa inyo yung bahay na binili nila. Interviewin natin yung may-ari kung magkano ang bili nila dito. Mga boss, tingnan natin. Ba't nakatumba yung sa baba niya? Oh, may bintana oh.
Dalawang pinto. Tapos lagyan mo ng terasa dyan.
Mm.
Ang cute de.
Ang cute daw. Oh, ito. Ah, ito yung salon nila. Ito yung salas.
Plano ni Mama is kunin to. Kunin to. Gamitin namin yung
Tapos, ito na yung kainan nila.
namin dalawa.
Mm, ito yung kusina.
Ganyan.
Yan o mga boss oh.
Matatanggal yun.
Oh, may ano, heater pa oh.
Ito yung master's room. Diyan sa kabila.
Yan.
Mhm.
Yan, nagtanong natin sa may-ari.
Open yung bintana, ba't di nyo inopen?
Asan yung ano, kubita nila?
Tingnan mo dito.
Oh, which kama talaga?
Ito yung shower.
Ano sir?
Ah, ito yung shower. Oo, may lababo, may salamin.
Kahit tanggalin niyo.
Ito, mas bag. Okay ito.
May ilaw na rin.
O, okay to. Pero tatanggalin niyo na to.
Mhm.
Pero kailangan nila ng solar.
Ang cute.
Ito yung sa...
First time lang kita.
Oo.
First time. Kaya ito pinapanood ni Mama sa ano sa
Ito yung...
Yung bintana, ang init.
Mm.
May salamin din.
Ano to? Ano to, segunda mano?
Segunda mano po.
Segunda mano nga siya.
Hmm, galing siyang ano.
Ah, segunda mano.
Pero cute nga. Kaya,
Tapos ito yung, ito yung pagtaian.
may lutuan na siya, oh.
Ah.
Oo, oh, ayan. Oh, ang cute ng ano niya, oh.
Pati yung lutuan niya.
Cute.
<laughs> Ang cute yung pag magmu- bagong gising ka o magmumog ka niya.
Cute lahat.
Girly.
Oh.
Super girly.
Girly din.
Tapos ito yung
Masyadong mainit ata na yun.
ah, ito yung kwarto nila.
Bukas yung bintana, binuksan mo lang yung kurtina.
Dalawang matutulog. Tapos ito pa. Ah, ito yung master bedroom nila. Oh. Ganda oh. Oh, may cabinet na rin oh. May may lalagyan na rin ng ano.
Damit. Oh, may sabitan pa. May switch.
May, may ref na.
Mm. Tapos ito pa yung... Ah, bali tatlong kwarto, no?
Mm-mm.
Tatlong kwarto. May cabinet na rin siya.
Natalia.
Oh, may...
Alam niya na ninyo.
Natalia.
Natalia!
Ah, bahay po ng ano. Oh, may isang pintuan pa dito palabas. Pupunta siguro sa ano to. Terasa. Mm, ito yung ano nila, kalyentador ng agwa, yung tubig.
Review to nila mama.
Mm-mm.
Ilang beses na yung review.
Mm.
Tinignan ng tinignan.
Sakto siya. Sakto lang sa inyo.
Magkano ang kuha, kuha nila dito?
Um, finansasyon to, walang down, nasa twenty-one thousand.
twenty-one thousand.
Mm.
Oh, okay na. Kaysa maghulog ka ng mag-upa ka sa ano, sentro.
Mm.
Malapit lang naman sa sentro ito.
Oo, oh, pag may kotse ka.
Pag may kotse ko.
Mm.
Teka lang, tapalitan ko si Natalie.
Ganda ng ano, salon, oh. Oo.
<laughs> Ang cute yan.
Next, Papa.
Unang bisita dito si Natalia.
Kasya yung, kasya yung T V niyo dyan?
Oh.
Unang bisita niya si Natalia.
Hindi.
Oh, oh.
Walang.
Ipahiga mo sa ano.
Hindi kasya?
Kasya.
Hindi ka kasya yung T V dyan?
Hindi ko kasya yung T V.
Ha?
Bakit?
Kasya.
Kasya!
Oh, sinuka mo na?
Hindi, malaki yung sa T V. Malaki talaga yung T V.
Kasya yan.
Kasya!
Ipaharap mo ng konti.
Ano to? Ref?
Hindi.
Ah, <laughs>
Asan yung paglalagyan ng...
asan yung ref ni... Ah, ito.
Ayan, pero plano nila Papa, tatanggalin yan.
Uy, may oven na tayo!
Papalitan to.
Tatanggalin to.
Ito mismo.
Ito, yan. Tama, tama.
Ito para malaking ref.
Para malaki yung ref na, bago yung ref namin kasi kakasira lang.
Nakikita pa kay Kanali.
Mm.
Hindi namin yun maiwan doon sa ano. So tatanggalin to, ito. Yan na yung ref.
Oh, pwede nyo pang i-repair to eh.
Yeah.
Kung anong gusto nyong design eh.
Really? Sino?
Pwede nga.
Mm. Tapos ito na rin.
Super shy.
Labadora, mayroon?
No, <laughs> wala.
Wala pa.
May oven.
Sa labas na yung labadora pagka, pagka may terasa na yan.
Oh, di bago pa to, oh, no?
Mm, bago pa yan daw.
Bago pa, oh.
Sabi nung may-ari.
Oo, ginagamit, oh.
Ito yung mga fire extinguisher pa.
Bagong kabit pa yata mga yan, oh.
Gagamitin din namin. Ito namatay to.
Hindi naman.
Ano yan, mo, ano na yan?
Luma na.
Parang
Naman tayo, hindi wala pa.
tatapon na yan yung last, last na ano yan.
Mm.
Ay, yung lumang ano.
Luma-luma na.
Dapat pag-ibado ni Natalie.
Ganda ba? Ay,
Ganda. Oo, oh, pinasagad to. Kontento na ako sa bahay na to.
Mm.
No? Kaysa umuupa ako seven hundred fifty monthly.
Mm.
Magkano, ano dito?
Oh, ang ganda pa ng ano, ng ceiling, oh,
Yan?
Pa?
hindi mainit.
ilan monthly nyo? Hindi
two hundred.
Hindi mainit yung ceiling niya,
mainit nga.
two hundred.
oh.
Kaya nga hindi siya mainit.
Oh, two hundred daw ang monthly.
Hmm.
What?
Grabe.
Mm.
Daming matitira.
Oh.
Ito, ano to?
Tapos sabihin mo na yung gasolina nyo na ano, sa isang buwan.
Heater? Ay, heater na.
Oh my God. May usap kunwari, may sarili rin siyang kotse.
Oh.
Eh, eh syempre, maghanap na rin yan ng trabaho na ano, mas malapit.
Plano, mm, plano namin, pagka next time na to, bibili ako na sa akin ng ganito. Kukuha din ako.
Parang dyan
Mm.
Ay, yung sarili mo?
yung
Mm-mm.
Mm.
Ay, hindi siya sarili. Amin din, pero
Ah.
Pero, siyempre, siya ang titira.
oh, kahit dalawang room lang.
Dalawang room.
Room lang.
Mm.
Pag dalawang room, ito mas nalalawak. Mas malaki na naman to.
Hmm.
Mas lalawak din.
Tignan, di ba?
Bali, twenty-one, twenty thousand to, no?
Lalawak.
Mga twenty thousand po.
Ganda, oh.
Kayo na, kaysa naman ano.
So, umuupa ka ng ano.
Mm.
Oh, may ano pa, oh. Ano yan? Heater, oh.
Si Agoy lang, laging nagkukulit ka mama, bakit daw?
May video. Ay, makita yung pagbabasyo.
<laughs> Ayan po, naka-live po tayo mga...
Ugoy.
Sa'yo to, di ba? Kay Dade?
Kay Daddy.
Hindi ako minom ng ganyan, bawal sa akin.
Dade, sa'yo ta?
Hmm?
<laughs> Uh, ulitin natin panuorin, boss.
<laughs> Ba't lang yan? Bye-bye, Pakita. Dito kami dito. Muna tayo dito. Napinta siya dito. Maganda dito mag pag malamig na.
Tsaka mag-bonfire.
Mag-bonfire.
Bon- bonfire.
May ano pa, oh.
Mag-bonfire.
Yung ano, yung bawal sa
Fire extinguisher.
Ay, oo.
Kaya nga, ang cute.
Para sa kotse to eh.
Ang cute na nakita ko kanina.
Ganyan?
Oh, <laughs> yes. Para sa kotse.
Ang cute!
Oh, yung, yung ganyang size. Kailangan, kailangan pala pag may kotse ka, kailangan to eh. Recommended sinabi ba?
Kailangan talaga ito.
Hindi.
Mm, meron na ganyan.
Di ba? No.
Obligatory ito.
Oo.
May ganyan ka sa'yo?
Meron.
Ah.
Sa bahay.
Yes. Kailangan yan pag ano.
Ganda ng view. Oh. Walang building na makikita.
Hmm, walang ano.
Hmm.
Mga...
Ah, Natalia, gusto mo rin ng ganitong bahay? Ha? Gusto mo rin? Natalia? Anong, anong masasabi mo sa bahay nila?
Isarado mo na.
Ano naman sasabi mo?
Sabi mo na.
Talia, igya ba?
Oo.
Di ba?
Kaysa umuupa ka sa Madrid. Sayang. Ilang taon na tayong umuupa.
Oo, ang dami ng pera mo.
Million, million.
Sarili ko na sana yung bahay.
Ah. Pinasarado na po kasi alis na po kami dito.
Hindi po talaga to sa amin. <laughs>
Hindi po amin to. Naki ano lang po kami.
Kapit din kami.
Ayan oh, ang galing oh.
<laughs>
Pang winter black po to ah, mga boss. Hmm. Ma mag-comment na lang guys sa baba kung gusto niyo ring bumili kasi kilala ko yung bilihan dito.
Tadwak yung tingin mo.
Yan. Oh.
Sarado na ba lahat?
Babay ka na, Natalia.
Bye-bye, sleep na.
Tutulog na. Oh, yan. Yan, mga boss. Sige, good night. See you soon.
Gabi na.
<laughs> Good night ni Natalia.